Good morning sa ating mga tropang mga ngalikot. Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Yan. May share tayo dito guys. At uh, paano natin i-repair ang power supply ng Koppel Midea inverter na window type. Yan, marami na tayong videos dito na naipalabas, na i-upload. Para sa mga hindi pa nakakaalam guys, tingnan nyo lang ito maigi. Madali lang siyang i-repair. Yan. Simple lang siya, no? At sa mga ganitong board, madali lang siyang i-repair. Yan. Ang issue nito, wala itong power. Dead set siya guys. Ngayon, ang madalas dyan, turo natin sa mga tropa natin. Madalas yan guys, pag ganito walang power, check nyo muna itong fuse. Pag good ang fuse natin, ibig sabihin good din yung ating diode. Una ito guys, check nyo, fuse. Dalawa, sunod nyo itong diode. Yan, pag wala kayong na-detect na shorted dito, good naman yung mga itong regulator niya, good. Yan. I-check nyo itong ano guys, itong chopper. Yan. Itong diode na to, madalas to. Yan, diode na to. Ito, tapos itong I C na to, tapos yung S M D capacitor. Yan, tatlo na yan guys. Tingnan nyo to, hindi ko pa na-repair to, re-repairin ko pa lang. Yan. Wala talaga siyang power. Yan. Ito, i-check ko muna itong diode or ito S M D niya guys. Tingnan nyo maigi, S M D capacitor niya. Yan. Ayan guys, oh, may shorted oh. Dito yan nakakunik guys oh, sa capacitor. Kahit ito capacitor, i-test nyo ito. Yan, short video lang to guys. Ayan oh, may shorted tayo oh. Buzzer yan. Nagbabas yung, uh, nagbuzzer yung ating uh, tester. Yan, yan natin yan. Ito, bunutin ko to oh. Unahin natin to guys, ito. Itong diode. Diode muna tayo. <clears throat> Ano to ha, bunutin ko muna yan. Pag nawala yung shorted natin, ibig sabihin diode lang ang problema. Yan. Ito, bunutin ko muna to. At i-ring ko na guys para mabilis.
Yun. Ang ating diode guys, binunot ko na. So, diode muna tayo. Yan, tingnan nyo lang to guys. Ito yung diode. I-test ko muna to kung shorted. Ito. Ayan oh. O, yan lang guys, yung shorted oh. Madalas to guys sa Koppel, Midea, yan, York. Kahit sa mga ibang brand, basta ganitong forma. Pag walang power guys, number one, i-check nyo yung ito. Siyempre, yung una, fuse. Sunod itong mga to. Yan ang i-check nyo yan. Madalas talaga yan. Yun, lagyan natin ng ano to. Magbunot muna ako ng diode. Bunot muna ako ng diode guys dito. Pareho lang naman yan oh. Pareho lang ng laki. Uh-huh. Ano lang kasimple. Ito, kumpara natin ito isa ha. Bunutin ko lang muna to. Shout out pala sa ating mga tropang mga ngalikot. Yan, ingat tayo palagi guys. Pag-service natin guys. Lalo na yung mga nagmumotor. Yan, ingat tayo. Yan, ito. Ito yung yan. Ito yung pamalit. Yan. Palit natin yan dito. Yan.
Ito yung ano, hindi natin ikakat yan. Ito yung binunot ko guys, oh. Shorted. Ito yung ano, kabubunot ko lang ngayon. Ayan oh. Oh. Wala siya, good. Yan, dito naman pagkabit, may marking naman yan. Hindi kayo maliligaw, ayan oh. Ito isa may guhit. May guhit to guys. Ayan oh. Yan, yung guhit niya, meron naka-arrow yan dito sa board. Kaya di kayo maliligaw dyan. Yan. Ganyan ang porma niyan. Yan, yan ang porma niyang pagkabit niyan. Okay, ganyan yan guys. Tapos isaksak ko to. Tutunog yan guys pag may power na eh. Tutunog yan. Alright. Yan. Guys, oh. Ingat pa eh. Okay. Yun lang guys. Ang ito lang pinalitan ko oh. Tingnan natin to ha. Ito ay shorted eh. Yan. Isaksak ko to. Dapat tumunog yan. Dapat tumunog to pag i, ano, isaksak. Para sa mga hindi pa nakakaalam to guys, mga tropa natin, no. Pero sa mga nakakaalam na, mani-mani lang sa kanila to. Ayan, tingnan natin ha kung tutunog to ha. So na yun. Tama ba to? Tama ba tong... Ay, mali, mali pala. Bira. Buti hindi nagdikit. Mali yun na isaksak ko guys ha. Ayan oh. Rinig nyo guys. Oh.
Oh, tumunog na siya. Okay na to. May power na tayo. Yan. Simple lang guys ang power natin, power supply natin sa ano. Sa mga ganitong board, madali natin i-repair. Sundin nyo lang yung ano guys, yung step by step lang yan. Para sa mga ano lang to, tropa natin na bago pa lang, hindi pa naka-trouble lang ganito. Yan, okay na. Nituro na natin guys. Una, ito lang pinalitan ko. Ah, pag hindi ano to, pag good kasi ito, ito i-check nyo guys yung I C niya. Switching kasi ito ng relay. Ito. Kaya i-double check nyo to, tapos S M D. Pag good ito ha. Kaya ito madalas i-check nyo rin to. Pag pumutok itong power I C natin, i-check nyo na to. Sigurado yan, sira na to. Yun lang guys, at salamat sa Diyos. Sana may nakuhang idea yung ating mga tropang mga ngalikot. Yan, okay, pwede na to. Salamat sa Diyos. Ingat tayong lahat.